Shout out sa one thousand quota ko.
Ah, tambak na mga idol. Kakain na nila yan. Oh. Pero tutulong pa rin tayo kasi kon. Si parang Raimundo kon, may sakit. May sakit ang kanyan. Yung tagiliran. Yan oh. O, kailangan pulin. Hop. Oh, na, na kon. Mabasa tayo mga idol. Mabasa. Oh, yan oh. Oh! Isa! Dalawa! Tatlo! Hop! Ah! Kailangan malakas dito. Hop! Oh, lalakad pa bukas yan mga idol. Si Kwan. Si parang Raimundo. Kalaot pa yung bukas eh. Pero kung may huli yan, parang lamak yata ah.
Meron, boss?
Meron?
Oo.
Meron mga styrofoam.
Oo.
Ganito mga pangawin nila idol oh. Ganito lang oh. Sa gilid, maraming ano yung patukba.
Tama to.
Mga patukba oh. Yan oh. Yan lang ulit papakita ko lang sa inyo huli nila. Yan oh. Yan lang po mga idol, konti lang.
Out naman dyan!
Utang muna mga idol. Utang muna.
Oh, shout out mo na dyan.
Oh, kaway-kaway muna sa aking vlog. Yan. Kayo ang bida kayo. <laughs> Yan ang gusto ko, masaya.
Siyempre.
Kahit walang huli, masaya para sunod. Diba?
Ulit na.
<laughs> Ano, utang muna, utang.
Ulit na ulit.
Oh, sama ng sigawan.
Utang muna bukas sa Wow!
<laughs> Hindi na ang bagyo. <laughs> Ang mga idol, oh, nagbabadya ng bagyo.
May bagyo?
Oh, ibig sabihin niyan, mag-ipon na ng isang bulting bigas.
Okay.
<laughs> Salamat. Thank you.